Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga senior citizens. Wow, heto na! Para sa mga hindi nakatanggap ng financial assistance, may pag-asa pa kayo para makatanggap. Kaya't ano pang inaantay nyo, magparehistro na! Ayon sa page ng Navoteño Ako, magkakaroon po ng pamamahagi ng assistance to individuals in crisis situation para sa Navoteño senior citizens na hindi nakakakuha ng senior citizen social pension at hindi pa nakakasama sa AICS o AKAP sa taong 2024 at 2025 na program. Mayroong pong 2,000 slot ang bubuksan, kaya't ano pang inaantay nyo, mag-register na. Ilalagay ko po ang link sa comment section at description box para mas mabilis nyo po itong mahanap. Paalala lamang po, para lamang po ito sa mga taga Navotas.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!